Ayan, hello guys. So may papakita ko sa inyo na bago namin ginagamit dun sa pagpi-feed kay Selena. Ito. Yung Enfit, Enfit na syringe. Pan, papakita ko kung paano namin siya ginagamit. Tapos pagko-compare ko dun sa dati namin ginagamit na uh, uh, ang tawag daw kasi dun? Asepto syringe. Tapos yung price comparison nila. Ito guys, yung Enfit syringe na binigay sa binigay sa amin, binigay ni ng ninang ni Selena, pinadala. Ayan. Ito siya guys, uh, may meron siyang thread para dun sa dulo ng ano, Enfit syringe. Ayan. Yan, iti-thread mo siya. Hindi siya kagaya dun sa normal na syringe na ipapasok lang talaga. Yung sa normal na syringe kasi, papakita ko sa inyo mamaya kung paano pagkatapos siya mag-feed. So yun guys, tapos na siyang mag-feed. Uh, explain ko sa inyo kung paano yung ano, difference nung dalawa. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Yan. Dun sa <laughs> sorry Selena. <laughs> Dun sa Enfit, and ito yung thread niya. Ito, sa, sa nasa outer side siya. Tapos yung ano naman, itong ito normal na syringe gamit. Nagamit namin dati, doon sa loob siya. Yan. Nasa loob yung uh, thread niya. So kapag ipapasok mo yung needle, yan, sa loob yung thread. Unlike dito sa ano, sa Enfit, sa labas. Yan. Yan yung difference nilang dalawa. Tapos ito, yung price nito, uh, nasa fifty-five pesos. Pero binebenta siya sa sa Shopee ng ano, five pieces per twenty-five, ay two hundred seventy-five pesos. Tapos ito naman, uh, pagka thirty milliliters, nasa fifteen pesos lang yata ito.
Tapos ito naman, ito yung ginagamit namin dati, yung pinakauna namin ginamit. Yan. Uh, wala siyang thread. So ipapasok mo lang yung ano dito, dun sa entrance ng ano, ng tube. Papakita ko sa inyo. So ito yung tube, ito yung ano, yung kagaya dito. No? Yung pang, anong tawag dito? So basta sa entrance niya, entourage. So ito, ganito lang siya. May, wala siyang thread. Yung ano niya, yung takip niya, walang thread. Tapos papasok lang to. Ganyan lang siya. Yan. Tapos yun na. Uh, lalagyan mo na siya ng ano, ng gatas o kaya yung na-blend na food. Tapos, dito sa ano, sa may Enfit, yung sa Enfit, na-try ko nung nakaraan, uh, nagbabara siya. Yung orange na ano, pulp ng orange. So, nag, nagbara siya. Pero pwede mo naman siyang i, ano, gamitan nito. Pwede mo naman gamitan nito para ano, i-push yung bara. Papasok naman siya. Smooth naman. Ito pala, <clears throat> ang price nito, ano, nasa thirty-five pesos lang. thirty-five to forty pesos each sa Shopee at saka Lazada. Yung takip niya. Yan. So, yun yung difference ng dalawa na ginagamit namin. Yan. Yan. So, ito guys yung mga binigay ni Ninang ni Selena para sa kanya. So, ito yung mga extension tube. So, ito yung mga pamalit para dun sa Mickey button or Mickey. Yan, Mickey. Mickey. Ito, mga Enfit syringe. Yung mga pinakita ko sa inyo kanina. So, ito yung dati niya kasing ginagamit. Ito. Ganito yung ano, dun sa free o kasama dun sa Mickey button na nakalagay dun sa sa tummy ni Selena. So ito, ang price nito dun sa online shop is nasa one thousand five hundred more or less. Tapos ito naman, Uh, yung isang ganito, nasa one thousand eight hundred plus. So yun, nakasave siya ng ano, ng pamalit. So, kasi kapag ka nasira yung isa, ito, siyempre papalitan. Dati kasi nasira ito, tanggal dito, ito, tanggal tong ulo niya. So pinalitan namin. Pero yung pinalit namin, uh, naninigas yung tube. Okay. So hopefully, yung ganitong klase ng ano, tube, sana hindi siya manigas. So yun guys, uh, thank you for watching. Sana mag-subscribe kayo sa channel namin ni Selena. At uh, mag-follow din kayo sa Facebook ko. Yan.